Ito ay isang kwentong mahirap pakinggan, ngunit isa na kailangang maibahagi. Isang 70 taong gulang na babae, tawagin na lang natin siyang Aling Corazon, ang pumanaw ng mag-isa sa kanyang silid-tulugan. Hindi ito atake sa puso o stroke sa paraan na karaniwan nating iniisip. Ang sanhi ay konektado sa isang simple at pribadong gawain, isang bagay na ginagawa niya sa loob ng maraming dekada ng walang pag-aalinlangan. Ngunit sa gabing iyon, ito ay naging nakamamatay. Ako si Dr. Mila de la Paz, isang manggagamot na dalubhasa sa geriatric care o pangangalaga sa mga nakatatanda. Sa loob ng maraming taon, nagkaroon ako ng pribilehiyong tulungan ang mga kababaihan, mga guro, retiradong alagad ng sining, mga lola, mga babaeng mula sa iba't ibang antas ng buhay na harapin ang mga pagbabagong kaakibat ng edad at protektahan ang kanilang sigla, sirkulasyon at kumpiyansa. Narito ako ngayon upang ibahagi ang isang katotohanan na maraming doktor ang nag-aalangang talakayin. Marahil ay nasabihan na kayo na ang masturbation ay ligtas, hindi nakakasama at mabuti pa nga sa kalusugan. At sa halos buong buhay ninyo, totoo iyan. Ngunit pagkatapos ng edad 60, nagbabago na ang mga bagay-bagay. Ang dating normal at nakasanayan ay biglang maaring magdala ng mga panganib na hindi ninyo kailanman isinaalang-alang. Ito ay isang mahirap tanggapin na kabalintunaan. Iba na ang pagtugon ng inyong katawan ngayon kahit sa mga pamilyar na gawain. Sa artikulong ito, gusto kong talakayin ang apat na tahimik na pagkakamali na madalas gawin ng mga nakatatandang babae sa mga pribadong sandaling ito. Ito ang mga pagkakamali na maaaring dahan-dahang magpahirap sa inyong puso, makaapekto sa inyong hormonal balance at unti-unting mag-alis ng inyong lakas at kagalingan. Higit sa lahat, ipapakita ko sa inyo kung paano ito maiiwasan upang maprotektahan ninyo ang inyong kalusugan, kaligtasan at kumpiyansa sa mga darating na taon. Pakiusap, basahin ninyo ng mabuti dahil ang ikatlong pagkakamali ay isa na halos lahat ng babae ay nagagawa at ito ang pinakamalamang na magdadala sa inyo sa emergency room. Simulan na natin. Pagkakamali 1. Paggawa nito kapag mahina ang pangangatawan o pagod. Sa unang tingin, mukha itong hindi nakakapinsala. Mahaba ang araw ninyo.
Marahil ay nag-alaga kayo ng mga apo o katatapos lang mag-garden o maglakad-lakad sa plaza. Pagod kayo, medyo masakit ang katawan, at iniisip ninyo na ang isang sandali ng kaligayahan ay makakatulong sa inyong mag-relax bago matulog. Tila ito ang natural na gawin. Ngunit heto ang katotohanan na walang nagsasabi. Kahit ang isang pribadong gawain tulad ng masturbation ay naglalagay sa inyong katawan sa pisikal na stress. Kapag kayo ay higit sa 60, ang epekto ng stress na iyon ay mas malaki kaysa noong kayo ay mas bata pa. Habang tayo ay tumatanda, ang ating cardiovascular system ay kailangang magtrabaho ng mas mabigat upang mapanatiling maayos ang lahat. Hindi na kasing episyente ang pagbomba ng puso, nawawala ng pagka-flexible ang ating mga daluyan ng dugo at maaaring maging hindi matatag ang presyon ng dugo, lalo na sa mga pagbabago sa hormone pagkatapos ng menopause. Kapag kayo ay pagod na o mababa ang reserbang enerhiya, ang inyong sistema ay nasa ilalim na ng pilay. Kung idadagdag ninyo ang tumaas na tibok ng puso, tensyon sa kalamnan at pangangailangan sa daloy ng dugo na kaakibat ng sexual na aktibidad, maaaring inilalagay ninyo ang inyong katawan sa isang mapanganib na sitwasyon nang hindi ninyo namamalayan. Ang panganib ay hindi lamang teoretikal. Marami na akong nakatrabahong mga nakatatandang babae na nagsabi sa akin na nakaramdam sila ng pagkahilo, pagkalula o pagkaubos ng hininga pagkatapos. Sa ilang kaso, biglang tumaas ang kanilang tibok ng puso. Ang iba naman ay nakaramdam ng kakaibang kabog sa kanilang dibdib na hindi pa nila naranasan dati. Naaalala ko ang isang pasyente, isang 60 taong gulang na babae na nagngangalang Susana, na maayos naman ang kalusugan. Hinimatay siya sa kanyang silid matapos gawin ito isang gabi. Ginugol niya ang buong araw sa pag-aayos ng mga muebles para mag-general cleaning ng kanyang bahay sa Batangas. Ubos na ang lakas ng kanyang katawan at ang huling tulak na yon na dapat sana'y isang sandali ng kaginhawaan ay nauwi sa isang medikal na emergency. Ang hindi napagtatanto ng karamihan sa mga kababaihan ay sa mga pagkakataong pagod o dehydrated, nagiging hindi matatag ang kakayahan ng katawan na i-regulate ang presyon ng dugo. Maari itong humantong sa tinatawag na postural hypotension, kung saan ang mabilis na pagbabago ng posisyon habang o pagkatapos ng sukdulan ay nagdudulot ng matalim at mapanganib na pagbaba ng presyon ng dugo. Kasabay ng natural na pag-relax ng tensyon, maaari itong magdulot ng pagkahimatay, pagkahulog, o kahit na malubhang komplikasyon sa puso. Ang emosyonal na epekto ay kasing halaga rin.
Maraming nakatatandang babae ang natatakot pag-usapan ito. Ang ilan ay nahihiya na ang isang simpleng bagay ay maaaring magdulot ng ganitong problema. Ang iba naman ay binabalewala lang ito, iniisip na hindi na mauulit to o pagod lang ako noon. Ngunit ang tunay na panganib ay nasa pag-uulit ng gawi nang hindi kinikilala ang pattern. Sa paglipas ng panahon, ang pagpilit sa inyong katawan kapag ito ay humihingi ng pahinga ay unti-unting sumisira sa inyong katatagan. Pinapataas nito ang panganib ng problema sa cardiovascular, ginugulo ang inyong maselang balanse ng hormone at naaapektuhan ang inyong kakayahang maging kumpiyansa at may kontrol. Upang maiwasan ito, mahalagang pumili ng mga sandali para sa sarili kung kailan ang inyong katawan ay nakapahinga at handa, hindi kapag kayo ay pagod na pagod. Pakinggan ang antas ng inyong enerhiya, uminom ng tubig, umupo at huminga. Hayaan ang inyong katawan na nasa kalagayan ng kaginhawahan, hindi kapag-uran. Ang simpleng pagbabagong ito ay maaaring maprotektahan ang inyong kalusugan, mapanatili ang inyong lakas, at gawing mas ligtas at mas kasiyasya ang karanasan. Ang layunin ay hindi lamang agarang kasiyahan, ito ay pangmatagalang sigla. Bawat maliit na desisyon na gagawin ninyo ngayon ay nakakaapekto sa kung gaano kayo kalakas at kasigla bukas. Pagkakamali, narito: pagmamadali sa gawain ng walang mental o emosyonal na presensya. Para sa maraming kababaihan na higit sa 60, ang masturbation ay maaaring maging isang mekanikal na gawain kaysa isang tunay na sandali ng koneksyon sa sarili. Madalas itong ginagawa ng mabilis, tahimik na para bang ito ay isang bagay na dapat itago o ikahiya. Ang mga dekada ng pananaw ng lipunan, ang pakiramdam na ang ating sexual na pagkatao ay nagwakas kasabay ng menopause, o ang maling paniniwala na hindi na dapat mag-focus ang mga matatandang babae sa sariling kaligayahan ay maaaring magtayo ng isang pader ng pagkailang. Kaya sa halip na yakapin ang gawain ng may kamalayan, marami ang nagmamadali. Itinuturing nila itong isang ugali na kailangang tapusin agad sa halip na isang karanasang nararapat sa oras at atensyon. Ang pagmamadaling ito ay nagdudulot ng mas maraming pinsala kaysa sa inaakala ng karamihan. Kapag nagmamadali kayo, ang inyong nervous system ay hindi nagkakaroon ng pagkakataong mag-relax ng lubusan.
Sa halip, nananatili ito sa isang estado ng bahagyang stress na nagpapagana sa fight or flight response ng inyong katawan. Ang inyong paghinga ay nagiging mababaw, ang inyong mga kalamnan ay naninikip, at ang inyong isip ay naliligalig. Lahat ng ito ay naglilimita sa daloy ng dugo hindi lamang sa inyong puso, kundi pati na rin sa pelvic region. Binibigyang kahulugan ng inyong katawan ang tensyong ito bilang panganib, hindi kasiyahan. Ang mas malala pa, ang emosyonal na pagkakawalay na ito ay maaring maipon sa paglipas ng panahon. Ang dating pinagmumulan ng ginhawa ay maaring maging isang mekanikal na kilos na walang katuparan. Nagsisimulang iulat ng mga kababaihan na sila ay manhid emosyonal na malayo o naiinis pa pagkatapos. Dahil minadali ang kilos, hindi kumpleto ang pagkaantig. Maaari itong humantong sa discomfort, panunuyo ng ari, at hindi gaanong kasiya siyang orgasmo o hirap na maabot ito. Hindi lang ito dahil sa edad, ito ay dahil ang mismong kilos ay kulang sa pangangalaga at intensyon. Sinusubukan ng ilang kababaihan na ayusin ito sa pamamagitan ng pagpilit ng mas malakas o paggamit ng mas matinding stimulasyon sa pag-aakalang yon ang kailangan. Ngunit nagdaragdag lamang ito ng stress sa sistema at maaaring magdulot ng iritasyon sa mga sensitibong tissue. Ang tunay nilang kailangan ay magdahan-dahan huminga ng malalim at maging ganap na naroroon sa sandaling iyon. Kapag hinayaan ninyo ang inyong sarili na maranasan ang kasiyahan ng may kamalayan ng inyong nervous system, ay sa wakas ay makakapag-relax. Bumubukas ang mga daluyan ng dugo, bumubuti ang natural na lubrikasyon, mas madaling tumutugon ang inyong katawan at ang inyong isip ay nakasentro sa halip na naguguluhan. Nakita ko mismo ang pagkakaibang nagagawa nito. Ang mga nakatatandang babae na gumagamit ng mas mabagal at mas may kamalayang pamamaraan ay madalas na nag-uulat ng mas komportable at kasiyasyang mga karanasan, mas mahimbing na tulog, nabawasang pagkabalisa at isang panibagong pakiramdam ng emosyonal na koneksyon sa kanilang sarili. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa pagiging naroroon. Ang inyong katawan ay may kakayahan pa ring makaramdam ng kasiyahan, ngunit kailangan nito ang inyong atensyon, hindi ang inyong presyon. Kaya kung napapansin ninyong nagmamadali kayo, maglaan ng sandali upang tanungin kung bakit.
Sinusubukan ba ninyong matapos bago may makapansin? Nahihiya ba kayo? Itinuturing ba ninyo ang inyong sarili na parang hindi na karapat-dapat sa buong karanasan dahil lamang sa kayo ay tumanda, na karapat-dapat kayo sa higit pa riyan? Ang inyong katawan at isip ay karapat-dapat pa rin sa atensyon, pangangalaga at respeto. Pagkakamali na 3, paggawa nito sa mga mapanganib na posisyon. Karamihan sa mga kababaihan ay hindi ito pinag-iisipan. Malamang ginagawa ninyo ito sa parehong paraan sa loob ng mga dekada, nakatayo sa shower, awkward na nakasandal sa isang muebles o nakaupo sa gilid ng kama. Ngunit heto ang masakit na katotohanan na hindi napapansin ng karamihan sa mga nakatatandang babae: ang posisyon na pinipili ninyo habang ginagawa ito ay maaaring tahimik na maglagay sa inyo sa malubhang panganib. Sa yugtong ito ng buhay, ang inyong balanse presyon ng dugo at densidad ng buto ay hindi na tulad ng dati. Maaaring mas mahina na ang inyong mga kalamnan, mas mabagal ang sirkulasyon at mas limitado ang kakayahan ng inyong katawan na makabawi mula sa isang biglaang paggalaw o pagbaba ng presyon ng dugo. Para sa mga kababaihan, ang panganib ng bali mula sa pagkahulog ay mas mataas dahil sa osteoporosis. Kapag ginagawa ninyo ito habang nakatayo, lalo na sa isang madulas na lugar tulad ng banyo, ang inyong katawan ay nasa isang mahinang estado. Nagbabago ang daloy ng dugo, maaaring wala sa sentro ang inyong balanse at tumataas ang tibok ng inyong puso. Kung biglang bumaba ang inyong presyon ng dugo, tulad ng madalas mangyari pagkatapos ng orgasmo, nasa tunay na panganib kayo na mahimatay o mahulog. Nakita ko na itong mangyari ng napakaraming beses. Isang babae ang nag-aakalang ayos lang siya, natapos niya lumingon para umalis at bumagsak minsan, walang anumang babala. Isang kaso na laging tumatak sa akin ay ang isang 74 taong gulang na babae, tawagin nating Aling Elena. Hinimatay siya sa banyo at nabalian ng pulso at balakang. Wala siyang history ng problema sa puso at walang mga babala. Ngunit ang kombinasyon ng mainit na paliguan, pagtayo, at ang pagbaba ng presyon ng dugo pagkatapos ng orgasmo ay lumikha ng isang perpektong sakuna. Mag-isa siya at nanatili doon ng ilang oras bago siya natagpuan ng kanyang anak. Ang pinsalang iyon ay nagbago ng kanyang buhay.
Nawala ang kanyang kalayaan at nagsimula ang lahat sa isang simpleng kilos sa maling posisyon. Hindi lamang ito tungkol sa mga bihirang aksidente. Kahit walang dramatikong pagkahulog, ang paulit-ulit na paggawa nito sa mga awkward o hindi suportadong posisyon ay maaaring magdulot ng pangmatagalang pilay sa inyong ibabang likod, pelvic floor, at mga kasukasuan ng balakang. Sa paglipas ng panahon, nag-aambag ito sa discomfort, paninikip at maging pananakit ng nerbiyos na ginagawang mas masakit o hindi gaanong epektibo ang mga susunod na karanasan. At gayunpaman, karamihan sa mga kababaihan ay nagpapatuloy dahil sa nakasanayan, hindi namamalayan kung paano ang kanilang postura sa mga sandaling ito ay dahan-dahang kumakalaban sa kanila. Ang inyong katawan sa edad na ito ay nangangailangan ng katatagan, kaligtasan at suporta. Ang paghiga o pag-upo sa isang komportable at nakaka-relax na posisyon ay hindi isang luho. Ito ay isang pangangailangan. Ang pagkakaroon ng suporta sa likod, nakarelax na katawan at ligtas na kapaligiran ay nagbabawas ng pisikal na pilay, nagpapabuti ng daloy ng dugo at nagpoprotekta sa inyo mula sa isang biglaan at nakakapagpabagong buhay na pinsala. Ang isang maliit na pagbabagong ito ay maaaring mangahulugan ng pagkakaiba sa pagitan ng isang mapayapang sandali at isang paglalakbay sa emergency room. Huwag din nating kalimutan ang emosyonal na aspeto. Ang isang ligtas at may intensyong kapaligiran ay lumilikha ng isang pakiramdam ng kapayapaan at kaginhawahan. Hindi na kayo nagmamadali o nagtatago. Inaalagaan ninyo ang inyong sarili sa paraang sumasalamin sa dignidad, hindi panganib. Ang pagbabagong iyon sa pag-iisip patungo sa may kamalayang paggalang sa sarili ay maaaring magbago ng lahat tungkol sa kung ano ang inyong nararamdaman, parehong pisikal at emosyonal. Pagkakamali ba kampor, pagbabalewala sa mga pagbabago sa pakiramdam o paggana ng katawan. Habang tumatanda ang mga kababaihan, karaniwan na ang mga banayad na pagbabago sa kung paano tumutugon ang kanilang katawan ay hindi napapansin o mas malala binabalewala. Maaaring mapansin ninyo na mas matagal bago maantig, na mas kaunti ang natural na lubrikasyon o na iba na ang pakiramdam ng orgasmo o mas mahirap na itong makamit. Marahil ang sensasyon ay hindi na kasing tindi o nakakaranas kayo ng discomfort o kahit sakit. Para sa maraming nakatatandang babae, ang mga pagbabagong ito ay parang isa lamang hindi maiiwasang bahagi ng pagtanda, isang bagay na tahimik na dapat tanggapin at lampasan. Ngunit ang pag-iisip na iyon ang nagsasabi sa inyong maliitin o balewalain ang mga pagbabago sa inyong sexual na paggana ay isa sa mga pinakamalaking pagkakamali na maaari ninyong gawin. Ang mga senyales na ito ay hindi basta-basta. Hindi ito normal na pagtanda lamang na kailangan ninyong pagtiisan. Kadalasan ang mga ito ay mga maagang babala mula sa inyong katawan. Maaari itong maging indikasyon ng mga pinagbabatayang isyu tulad ng mahinang sirkulasyon, malubhang hormonal imbalance, vaginal atrophy, pelvic floor dysfunction, o kahit mga problema sa nerbiyos. Habang mas matagal ninyo itong binabalewala, mas malaki ang panganib na lumala. Ang mga pinagbabatayang isyong iyon minsan ay tahimik at hindi na maibabalik. Nakatrabaho ko na ang daan-daang nakatatandang babae na lumapit lamang sa akin matapos lumala ang mga bagay-bagay. Ang nagsimula bilang maliit na panunuyo at discomfort ay humantong sa masakit na pakikipagtalik, dyspareunia o pangmatagalang pananakit sa balakang. Ang nagsimula bilang kaunting pagtagas ng ihi ay naging malubhang stress incontinence o pelvic organ prolapse. Kapag tinanong ko sila kung kailan nagsimula ang mga sintomas, halos pareho lagi ang sagot. "Matagal na po, pero akala ko po kasi parte lang ng pagtanda." Ang pag-aakalang yon ay mapanganib. Oo, ang pagtanda ay may dalang mga pagbabago, ngunit halos palaging nagpaparamdam ang katawan bago ito masira ng tuluyan. Bumubulong muna ito sa pamamagitan ng maliliit na senyales bago ito sumigaw sa pamamagitan ng malalaking kahihinatnan. Ang pagbaba ng sexual na sensitibidad, sakit, panunuyo o pagbabago sa orgasmo ay hindi lamang mga pisikal na abala. Ito ay mga mensahe. Ang inyong vascular system, nervous system, at endocrine system ay lahat kritikal na kasangkot sa sexual na paggana. Kapag may mali sa bahaging ito, ito ay isang babala na maaaring may iba pang mali sa ibang lugar. Ang lalong nagpapalala sa pagkakamaling ito ay ang hiya o kahihiyan na nararamdaman ng maraming kababaihan. Sa halip na humingi ng tulong o magtanong, itinatago nila ito. Nagkukunwari silang hindi ito nangyayari. Lumalayo sila. Sa paggawa nito, hindi lamang nila naaantala ang posibleng paggamot, kundi nagsisimula ring mawala ang kanilang kumpiyansa, ang kanilang pakiramdam ng sariling kaligayahan, at ang koneksyon na mayroon sila sa kanilang sariling mga katawan. Ang magandang balita ay ito ay maaring maagapan. Kapag sinimulan ninyong bigyang pansin ang mga senyales ng inyong katawan, kapag itinigil ninyo ang pagbabaliwala sa mga bagay bilang pagtanda lang, maaari kayong gumawa ng maaga at epektibong aksyon.
Maging ito man ay pagbisita sa isang doktor na dalubhasa sa kalusugan ng kababaihan, pagsubok ng localized estrogen therapy, o pagkonsulta sa isang pelvic floor physical therapist, mas malaki ang kontrol ninyo kaysa sa inaakala ninyo. Maraming kondisyon kapag maagang natuklasan ay maaaring pamahalaan o kahit na maibalik sa dati, ngunit kung handa lamang kayong makinig. Ang inyong katawan ay nagdala sa inyo sa loob ng 60, 70 o marahil o 90 taon. Karapat dapat ito sa inyong atensyon hindi lamang kapag may nasira, kundi kapag ito ay nagsisimula pa lamang bumulong. Isang aral mula sa inyong doktora: pagbawi sa sariling kaligayahan sa pamamagitan ng paggalang sa inyong mga taon. Ngayong narinig na ninyo ang mga katotohanang ito na inilahad ng malinaw at tapat, oras na para tanungin ang inyong sarili, ano ang gagawin ninyo sa kaalamang ito? Ang apat na pagkakamaling ito ay hindi lamang mga hiwalay na pagkakamali. Sumasalamin ang mga ito sa isang mas malalim na katotohanan para sa maraming kababaihan na higit sa city, isang katotohanan kung saan ang sariling kaligayahan ay nagiging minadali, ang mga pribadong sandali ay binabalewala, ang kaligtasan ay hindi pinapansin, at ang mga banayad na senyales ng katawan ay hindi pinakikinggan. Ngunit linawin ko po, ang pagtanda ay hindi nag-aalis ng inyong halaga. Hindi nito ginagawang hindi gaanong mahalaga ang inyong mga pangangailangan at tiyak na hindi ito nangangahulugang kailangan ninyong mabuhay na hiwalay sa inyong sariling katawan o sa kasiyahan at kumpiyansa na dati napakadaling makuha. Sa katunayan, ang yugtong ito ng buhay ay nangangailangan ng mas maraming karunungan, hindi kabawasan. Nangangailangan ito ng mas maraming presensya, mas maraming kamalayan, at ang tapang na gawin ang mga bagay ng iba hindi dahil sa takot, kundi dahil sa malalim na pag-aalaga sa sarili. Nakita na ninyo kung ano ang maaaring mangyari kapag inuulit ang mga pagkakamaling ito. Nagbahagi ako ng mga totoong kwento ng mga babaeng tulad ninyo. Ang ilan ay nagbayad ng malaki at ang iba naman ay nakabawi. Kung may isang mensahe na nagbubuklod sa lahat ng ito, ito ay nasa inyo pa rin ang kontrol. Mayroon pa rin kayong kapangyarihan na gumawa ng mga pagpili na nagpoprotekta sa inyong puso, inyong mga buto, inyong kumpiyansa at inyong dignidad. Isipin kung gaano kadaling sabihin sa sarili, "Ayos lang ako," o "Wala lang to."
Isipin ang mga nakasanayan na ninyong sinusunod sa loob ng maraming taon ang paggawa nito kapag pagod, pagmamadali, pagpili ng hindi ligtas na posisyon o pagbabalewala sa mga pagbabago sa pakiramdam dahil lang sa ito ang lagi ninyong ginagawa. Ngunit paano kung ang laging ginagawa ninyo ang siyang pumipigil sa inyo? Paano kung ang tahimik na nakasanayang yon ay unti-unting nag-aalis ng inyong lakas, kalusugan at kaligayahan sa bawat sandali? Hindi iyan pagtanda. Iyan ay pag-iwas. At hindi kailangang maging ganyan ang inyong kwento. Karapat dapat kayong maging ligtas sa inyong sariling katawan, kumpiyansa sa inyong sarili, at konektado sa inyong pagkatao sa paraang nag-aangat sa inyo, hindi nagpapahina. Ang paglalakbay na yon ay nagsisimula sa kamalayan. Nagsisimula ito sa pakikinig sa inyong katawan, pagpili ng tamang sandali, tamang pag-iisip at tamang kapaligiran. Nangangahulugan ito ng pagiging handang pag-usapan ang mga bagay na ikinahihiya ng iba. At oo, nangangahulugan ito ng pagbibigay galang sa inyong nagbabagong katawan, hindi sa pamamagitan ng pagsuko, kundi sa pamamagitan ng pag-angkop ng may karunungan. Ang layunin ay hindi lamang upang mabuhay hanggang sa pagtanda. Ito ay upang mabuhay ng lubusan dito. Ito ay tungkol sa pagdaan sa kabanatang ito, hindi ng may takot o sa katahimikan, kundi ng may kumpiyansa, kalinawan at paggalang sa buhay na inyong binuo at sa katawan na nagdala sa inyo sa lahat ng ito. Bawat sandali ng pansariling kaligayahan ay maaaring magdagdag sa lakas na yon o tahimik na magbawas mula rito. Ang pagpili ay laging nasa inyo. Dalhin ninyo ang natututunan ninyo rito ngayon. Hayaan itong gabayan kayo tungo sa mas mabubuting gawi, mga gawi na nag-aalaga sa halip na nagpapahina. Maging ito man ay ang pagpiling humiga sa halip na tumayo, magdahan-dahan sa halip na magmadali, o sa wakas ay bigyang pansin sa halip na baliwalain, ang maliliit na pagbabagong ito ay gumagawa ng napakalaking pagkakaiba. Higit pa sa pagprotekta sa inyong katawan, ibinabalik nito ang inyong kapayapaan ng isip. Hindi ito tungkol sa pagsuko sa kasiyahan, ito ay tungkol sa pagbawi nito sa inyong sariling mga termino ng may kamalayan, kaligtasan at ang paggalang na inyong pinaghirapan. Nandito pa rin kayo, natututo pa rin, lumalago pa rin. Iyan mismo ay isang tahimik na tagumpay. Hayaan ninyo itong manguna sa daan pasulong. Kung nakaantig sa inyo ang mensaheng ito, inaanyayahan ko kayong makisali sa usapan.
Pakibahagi ang inyong mga saloobin o isang simpleng "nakikinig po ako" sa mga komento sa ibaba. Mahalaga ang inyong boses. At kung nakatulong sa inyo ang artikulong ito, mangyaring isaalang-alang na ibahagi ito sa isang kaibigan, kapatid o anak na maaaring makinabang din. Sama-sama maaari nating basagin ang katahimikan tungkol sa pagtanda, sariling kaligayahan at lakas. Salamat sa inyong pagbabasa at sa pagpiling isabuhay ang mga taong ito ng may karunungan at intensyon na nararapat dito.